Mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, ganap ng alas dose ng tanghali. Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay May twenty-two, two thousand twenty-five, araw po ng Huwebes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, bangkay ng lalaki natagpuan sa isang damuhan sa Tanauan City, Batangas.
Miyembro ng umano'y Akyat Bahay Gang, timbog sa Antipolo City.
Police Regional Office Calabarzon aktibong lumahok sa P N P-wide inspection ng disaster response equipment.
At paggamit ng plastic, mahigpit nang ipagbabawal sa Tayabas City.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Cyrille Dayaca.
Mga kaakibat, aktibo nga pong nakiisa ang Police Regional Office Calabarzon o Pro four A sa taunang P N P-wide inspection ng disaster response equipment na ginanap sa Pro four A Covered Court, Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City, sa pangunguna ni Regional Director Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas. Dinaluhan ang aktibidad ng mga miyembro ng Command Group, Regional Staff, Chiefs ng Regional Support Units at ng Regional Re- o Reactionary Standby Support Force. Layunin po ng inspeksyon na matukoy ang antas ng kakayahan at kahandaan ng mga tauhan ng P N P sa pagtugon sa mga sakuna, kalamidad at iba pang emergency na nangangailangan ng agarang aksyon. Kasunod ng inspeksyon, nagbigay ng pambansang mensahe si P N P Chief Police General Rommel Francisco D. Marbil sa lahat ng P N P personnel kung saan binigyang diin nito ang kahalagahan ng hindi lamang pagkakaroon nila ng kumpletong kagamitan, kundi ang pagiging ganap na operational ng mga ito.
Samantala, dako naman tayo sa labas ng himpilan. Benepisyaryo ng four P's, katuwang ng D S W D sa laban kontra sa epekto ng climate change. Alamin natin ang detalye sa report ni Trixie Cano. Trixie?
Nananatiling katuwang ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa rehiyon ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's sa pagtugon sa pabago-bagong epekto ng climate change. Kabilang sa mga inisyatibo ng ahensya ang Project Lawa o Local Adaptation to Water Access at Project Binhi o Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished, na layuning labanan ang kagutuman at bawasan ang kahirapan sa mga komunidad. Tinutugunan ng mga proyektong ito ang kakulangan sa tubig at seguridad sa pagkain na lalo pang pinapalala ng mga sakunang may kaugnayan sa climate change.
Samantala, layo ng D S W D na patatagin ang mga komunidad sa harap ng krisis pangkalikasan sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok ng four P's beneficiaries sa mga pro- programang pangkabuhayan at pangkalikasan. Trixie Cano ang inyong kaakibat para sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa report na yan, Trixie Cano.
Samantala mga kaakibat, isandaang ina naman ang pinasaya ng Tau Gamma Phi Fraternity katuwang ang Monde Nissin Philippines bilang bahagi ng selebrasyon ng Mother's Day sa Rosario, Cavite. Tumanggap ang mga ito ng iba't ibang uri ng biscuits. Layo ng aktibidad na bigyang pagkilala ang mahalagang papel ng mga nanay sa lipunan at bigyan sila ng munting alaala at pasasalamat. Ayon nga sa chairman ng grupo, wala umanong salitang sapat para sa mga ina dahil sila ang ilaw ng tahanan.
Matagumpay na naihatid ng Office of the Provincial Veterinarian sa mga maghahayupan ng Sampaloc, Quezon ang iba't ibang veterinary services gaya ng estrus synchronization, artificial insemination, deworming at vitamin injection. Nasa pitumpu't tatlong kalabaw ang naserbisyuhan sa naturang bayan. Lubos na nagpapasalamat ang O P V Quezon sa mga katuwang nilang ahensya ng pamahalaan upang mapalawig pa ang Ruminant Development Program sa lalawigan gaya ng Department of Agriculture, P C C, B A I, P C A, N D A, D A R F O four A, gayon din sa L G U Sampaloc.
Sa iba pang mga balita, arestado naman sa isinagawang manhunt operation ng San Pablo City Police ang isang regional level most wanted person na may kasong statutory rape. Kinilala ang suspect na si alias Rick, residente ng naturang lungsod. Ayon sa ulat, isinagawa ang operasyon sa Barangay Ibaba, Santa Rosa City, Laguna matapos matukoy ang pinagtataguan ng akusado. Samantala, pansamantalang nakakulong ang suspect sa kustodiya ng San Pablo City Police Station.
Pasintabi po sa mga nanananghalian, isang naaagnas na bangkay ng lalaki ang natagpuan sa isang damuhan sa barangay Natatas kahapon, pasado alas diyes ng umaga. Ayon sa ulat ng Tanauan City Police Station, isang residente ang nakadiskubre sa bangkay na nakadapa ang posisyon. Wala umanong suot na pang itaas ang biktima, nakasuot ng itim na pantalon, itim na medyas at itim na sapatos. Samantala, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima at ang posibleng dahilan ng pagkamatay nito.
Oras mga kaakibat, anim na minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Balik po tayo sa lalawigan ng Quezon. Aabot sa thirty-one tons o thirty-one thousand kilograms ng basura ang nakokolekta araw-araw. Mula po yan sa mga bahay at establishmento sa Tayabas City, Quezon.
Isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagdami ng populasyon, pag-unlad ng kabuhayan at ang paglaganap ng paggamit ng mga plastic containers. Bilang tugon sa lumalalang problema sa basura, ipatutupad na simula June one, twenty twenty-five ang City Ordinance Number seventeen dash zero one na nagbabawal sa paggamit ng plastic bags at styrofoam bilang lagayan ng pagkain sa buong lungsod. Ibig sabihin, mula sa nasabing petsa, bawal na ang paggamit ng plastic at iba pang hindi eco-friendly na lalagyan. Lahat ng mahuhuling lalabag ay papatawan po ng kaukulang parusa. Sa unang paglabag, one thousand pesos na multa o apatnapung oras na community service ang kakaharapin. two thousand pesos na multa o walumpung oras na community service naman sa ikalawang paglabag. five thousand pesos na multa o pagkakakulong ng hanggang anim na buwan naman sa ikatlong paglabag. Simula na po ang pagbabago, yan ang sabi ng L G U, at pinayuhan din ng mga ito na magdala ng balulang, eco bag o sariling lalagyan kapag bibili ng pagkain, inumin o anumang paninda. Dagdag pa ng mga ito, iwasan ang paggamit ng plastic at sanayan ang sarili sa pag-reduce, reuse at recycle.
Arestado ang isang lalaki makaraang magnakaw sa isang bahay sa Barangay Mambugan, Antipolo City, Rizal. Ayon sa Antipolo City Police, hindi pinalampas ng sospek ang nakabukas na pinto ng naturang bahay at pinasok ito saka kinuha ang cellphone at wallet ng biktima na noon ay nasa kahimbingan ng tulog. Nadiskubre lamang ng biktima ang krimen nang mapansing nawawala ang kanyang gamit. Agad itong lumabas para habulin ang sospek na imbis na sumuko ay nanindak pa sa pamamagitan ng pagpapaputok ng paltik o homemade na uri ng baril. Samantala, naaresto ang sospek sa pagresponde ng mga nagpapatrulyang kapulisan sa lugar. Kasalukuyan namang tinutugis ng mga otoridad ang iba pang kasamahan nito sa pagnanakaw.
Mga kaakibat, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Nananawagan ng Commission on Human Rights o C H R sa pamahalaan na magsagawa ng masusing investigasyon kaugnay ng mga ulat ng paglabag sa press freedom sa gitna ng election period. Ayon sa C H R, ilang media worker ang nakaranas umano ng pananakot habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. May ilan din umano ang hindi pinayagang makapasok sa mga polling precinct noong araw mismo ng eleksyon. Binigyang diin ng C H R na seryoso ang mga insidenteng ito dahil nilalabag nito ang press freedom at karapatan ng publiko sa tamang impormasyon. Samantala, sinabi na rin ng Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S na kanilang iniimbestigahan ang mga reklamong paglabag sa karapatan ng mga mamamahayag, partikular na noong araw ng halalan.
Magpapatuloy ang mga pag-ulan sa Mindanao ngayong Huwebes, May twenty-two, dulot ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z ayon sa PAGASA. Posible umano ang mga pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar dahil sa katamtaman hanggang sa malalakas na pagbuhos ng ulan. Habang easterlies naman ang magdadala ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa malalaking bahagi ng bansa, kabilang na ang Luzon at Visayas. Inaasahan ang mga isolated na thunderstorms sa hapon o gabi, lalo na sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Samantala, pinapayuhan naman ng otoridad ang publiko na maging alerto at patuloy na subaybayan ang mga abiso mula sa PAGASA.
Nananawagan naman ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa Department of Agriculture o D A na imbestigahan ang malaking diferensya sa presyo ng manok o manok mula sa farm gate hanggang sa retail level. Ginawang panawagan matapos maglabas ang D A ng import ban sa manok mula Brazil bunsod ng pagkalat ng sakit sa hayop sa nasabing bansa. Batay po sa monitoring ng SINAG, ang farm gate price ng manok ay nasa pagitan ng ninety pesos hanggang one hundred twenty pesos kada kilo, ngunit ibinebenta ito sa mga pamilihan sa halagang two hundred pesos hanggang two hundred fifty pesos kada kilo. Naniniwala ang grupo na hindi makatwiran ang ganitong kalaking agwat ng presyo at dapat ay nasa one hundred eighty pesos hanggang one hundred eighty-five pesos lamang ang presyo nito sa mga pamilihan. Ayon kay SINAG Executive Director Jason Cainglet, ang hindi makatwirang presyo ay may malaking epekto sa mga mamimili.
Muling ipatutupad ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa darating na May twenty-six. Kasunod ito ng pag-alis ng Korte Suprema sa Temporary Restraining Order na inilabas noong August thirty, twenty twenty-two na pansamantalang nagpahinto sa pagpapatupad ng naturang polisiya sa loob ng halos tatlong taon. Ayon kay M M D A Chairperson Romando Artes, mananatili ang sistema ng N C A P kung saan gamit ang C C T V sa halip na personal na sitahin ang violator at ipapadala na lang ang notice sa kanilang registered address. Paalala naman ng Korte Suprema, limitado lamang sa mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA at C five ang saklaw ng N C A P na ipatutupad ng M M D A.
Sa iba pang mga balita, inilunsad naman ng Department of Public Works and Highways o D P W H at Department of Budget and Management o D B M ang isang real-time digital monitoring platform upang mapalakas ang transparency at pananagutan sa mga proyektong infrastruktura. Pirmado ni na D P W H Secretary Manuel Bonoan at D B M Secretary Amenah Pangandaman ang Memorandum of Understanding o M O U para sa Digital Imaging for Monitoring and Evaluation o DIME program noon pang May twenty sa Quezon City.
Gamit nga po ang satellite, drone surveillance, geotagging at G I S, layunin ng DIME na subaybayan ang progreso ng mga proyekto at matiyak ang taming, o tamang paggamit ng pondo, lalo na sa mga liblib na lugar. Ayon kay Bonoan, ang proyekto ay bahagi ng Bagong Pilipinas Agenda ni Pangulong Marcos na nakatuon sa makabago at data-based na pamahalaan. Samantala, magkatuwang din pong isusulong ng D P W H at D B M ang pagpapahusay ng sistema, kabilang po dyan ang real-time updates, interactive maps, multimedia content at pagsasanay para sa pangmatagalang implementasyon.
Samantala, nakatakdang ibigay na lamang ng Commission on Election o COMELEC sa Department of Education o DepEd bilang donasyon ang mga Starlink communication equipment na kanilang ginamit sa midterm elections. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, nasa eight thousand units ng Starlink ang kanilang ginamit. Bukod sa mga paaralan, maaari din itong gamitin ng mga local COMELEC office sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, ginamit ang naturang equipment sa mga lugar kung saan mahina ang signal para sa internet na siyang pangunahing kailangan sa pagtransmit ng mga resulta sa naganap na botohan.
Mga kaakibat, antabayanan naman po sa aming pagbabalik. U S President Donald Trump kinumpronta ang presidente ng South Africa sa issue ng white farmers.
Lalaki nasawi matapos madaganan ng gumuhong poste ng kuryente.
Para naman sa sports balita, T N T wagi sa P B A Season forty-nine Philippine Cup kontra Rain or Shine.
At Pinay veteran actress Dolly De Leon kasali sa darating na season ng Avatar.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin mga kaakibat, twelve fourteen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, twelve twenty o twelve seventeen ng tanghali. Kinumpronta ni U S President Donald Trump si South African President Cyril Ramaphosa kaugnay ng umano'y karahasan at hate speech laban sa mga white South African farmer. Sa kanilang pagpupulong sa Oval Office, ipinakita ni Trump ang isang video na umano'y nagpapakita ng genocide at hate speech kung saan inakusahan pa nito si Ramaphosa ng pagkumpiska ng lupa at pagpatay sa mga white farmer. Samantala, naging mahinahon naman ang tugon ni Ramaphosa at sinabing ang minority out of government parties ang nasa likod ng naturang video.
Balita sa Ibayong Dagat.
Limang mag-aaral ang nasawi matapos sumabog ang sinasakyang school bus sa Khuzdar, Balochistan, Pakistan na may sakay na apat na pung estudyante. Marami sa mga nasugatan ay nasa kritikal na kondisyon at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Wala pang grupong umaako sa insidente, ngunit pinaniniwalaan ng mga otoridad na ito'y maaaring kagagawan ng militanteng grupo. Mariin namang kinundina ni Pakistan Interior Minister Mohsin Naqvi ang pag-atake at tinawag itong isang barbaric na gawain.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, nasawi ang isang trenta y kwatro anyos na lalaki matapos madaganan ng isang konkretong poste ng kuryente malapit sa pampublikong pamilihan sa Barangay Zone four, Cadiz City, Negros Occidental nito lamang pong Martes. Kinilala ang biktima na si Cyril, residente ng Barangay Cabahug, Cadiz City. Ayon kay Police Master Sergeant Dioscoro de Jose the third, hepe ng Cadiz Police Substation na siyang saksi rin sa insidente, nakasakay sa motorsiklo ang biktima at papunta sana sa pagsundo sa kanyang misis nang tamaan siya at maipit ng bumagsak na poste. Agad naman anyang nilapatan ng tulong at dinala sa ospital ang biktima, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na rin po umabot ng buhay sa ospital.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, isang setenta y kwatro anyos na Israeli national naman ang natagpuang patay matapos malunod sa dagat sa barangay Matanggo, Almeria, Biliran noong Martes. Ayon sa staff ng resort na kanyang tinutuluyan sa barangay Talahid, Almeria, araw-araw umanong lumalangoy ang biktima at bumabalik sa silid, pero nitong Lunes hindi na siya bumalik kaya humingi sila ng tulong sa Coast Guard para maghanap. Kalaunan, natagpuan ng mga mangingisda ang kanyang bangkay na palutang-lutang sa dagat. Napag-alamang may history ng fatigue ang biktima o ang victim at minsan na ring nailigtas ng Coast Guard at ilang residente matapos muntik malunod noon pong buwan ng Marso.
Sports Balita.
Tinalo ng T N T ang Rain or Shine sa iskor na one hundred eleven one hundred three sa P B A Season forty-nine Philippine Cup kahapon sa Ynares Center, Antipolo. Bumawi ang tropang Giga mula sa fourteen-point deficit sa unang quarter sa pangunguna ni Poy Erram, R R Pogoy at Calvin Oftana. Mababatid na umabot sa thirty-one seventeen ang kalamangan ng Rain or Shine sa first quarter, ngunit gumanti ang T N T sa second quarter sa pamamagitan ng matinding depensa. Hanggang sa lumamang na ang tropang Giga sa third quarter at hindi na lumingon pa, sabay pagtabla sa four three record ng Elasto Painters.
Sports Balita.
Nakasalang ang Philippine Practical Shooting Association o P P S A sa twenty twenty-five I P S C P C C Mini Rifle World Shoot na nagsimula noong May nineteen sa Znojmo, Czech Republic. Kabilang sa Mini Rifle Standard Division sina Jonathan Jason Ramos, Erwin Estares at John Mark Paras. Lalahok din ang mga pambato ng Pilipinas sa iba't ibang division gaya ng Open, Standard Senior, Open Senior at Open Lady. Sa P C C event, may kinatawan sa Optics at Iron Divisions, pati na rin sa Iron o Senior, Lady at Super Senior Teams. Hangad ng P P S A na magpakitang gilas at mag-uwi ng karangalan sa prestihiyosong kompetisyon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check, it's twelve twenty-one in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, matapos nga po ang kanyang pagganap sa Nine Perfect Strangers, makikita naman ang aktres na si Dolly De Leon sa darating na season ng Avatar, The Last Airbender bilang si Lo Atli. Tama ba yung pronunciation ko dyan? Lo Atli. Ang mga kambal na tagapayo ni Princess Azula ng Fire Nation. Kasama rin ni Dolly si film actor John John Briones, nagaganap naman bilang Piandao sa isang Fire Nation Bladesmith. Samantala, nagsimula na ang produksyon ng ikatlong season ng naturang palabas. Ayan, partner ko ba, mahilig ka ba manood nito? O pin- sinubaybayan mo ba to, ha? Avatar: The Last Airbender?
Ako hindi, pero sus- susubukan kong panoorin niya ngayon since meron tayong kapwa Pilipino, 'di ba, na nandito sa Avatar ngayon.
Ay, oo nga. Yes, at nakaka-proud talaga si Miss Dolly, no?
Yes.
Veteran actress natin yan. At sabi nga nung iba, parang ngayon lang, nito lang din nakikilala, pero hindi, no? Sobrang galing niya talaga. Baka kayo lang ang hindi nakakakilala sa kanya. Magkaibang bagay kasi yun.
Yes.
Oo, pero tsaka partner, talagang magkakaroon ka rin ng time na mapanood to kasi malapit na graduation nyo, di ba?
Ay, yes.
O, magpapahinga ka ba muna o magtatrabaho ka agad?
Magpapahinga muna.
Wow! Talaga naman.
<laughs>
At least may choice kang magpahinga.
Yes. <laughs>
<laughs> Oh, panoorin mo to. Okay. Simulan mo, simulan mo.
Yes, for sure.
Kasi maraming ano eh, maraming, uh, anong tawag dito, nahuhumaling dito sa Avatar, The Last Airbender talaga. Sobrang ganda daw. Kaya lang same, wala rin akong time na panoorin ito, partner. Kaya pag may time, susubukan, ano? Oo, lalo na't sabi mo nga, partner, eh, meron, merong ano, merong uh, mga Pinoy, ah, 'di ba? May Filipino actors.
Yes.
Ayan. Anyway, mga kaakibat, no? Napakabilis ng araw. Thursday na po kaagad. Yes, yes, yes. Kamusta ba ang ano mo, partner? Kamusta naman ang uh, araw mo ngayon, ha? Though hindi pa natatapos, nasa kalagitnaan pa lang tayo ng Huwebes.
So far, mab- mabuti naman ang araw ngayon.
<laughs> Gusto ko yung na, gusto ko yung nautal ka, partner, sa ano, ma- ma- mabuti naman.
So far. <laughs> Di pa sigurado.
<laughs> Hindi, kasi alam ko naman ang ano, jam-packed ka talaga kapag morning eh, no?
Yes.
Sobrang daming gawain.
Yes.
So mamaya eh, ibang bagay naman ang pagtutuunan ng pansin, 'di ba?
Yes.
Well, anyway, ayan mga kaibigan, sana po eh naging maganda, no, ang pagpasok ng inyo pong uh, araw ng Huwebes. At syempre, dapat sinimulan niyo po yan ha, sa pag-tune in ah, dito sa amin sa A M Radio, D Z J V fourteen fifty-eight at kilohertz. At hindi lang yan, partner, tayo rin ay mapapanood ng live, no, sa Facebook, ayan, at YouTube, no? Search nyo lang D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. At gayon din syempre sa official website po, no, ng Zoe Broadcasting Network Incorporated na Z B N I dot P H. So paano? Yan lamang po muna ang ating chikahan at balitaan this Thursday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side at naging tagapagbalita, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Cyrille Dayaca.
Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin at twelve twenty-four ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.